Okay, mga ka-electrician gala, mag-share ko sa inyo kung paano ako magsuot ng alambre sa mga wawiringan natin ng mga piping. Ito, mga tubo na to. Yan. Puro ano to, ito puro supply ng aircon. So mag-aabangan na natin siya ng alambre para pag wiring magiging mabilis na yung magiging trabaho. Okay? So unang-una, kailangan pag magsusuot tayo ng ganitong alambre sa mga tubo, kailangan nakagwantes. Okay? Kahit marumi yan, okay yan. Pag magsusuot kayo ng pag nagsusuot ako ng alambre, ito yung paborito kong ginagamit. Long nose. Ito lang ang magiging tools ko pag ako yung nagsusuot ng ganitong alambre. Okay? Okay, let's go. Okay. Dito ako mag-uumpisa pagsusuot ng alambre. Papunta yan dun. Papunta dun. Yan. So, dito ako mag-uumpisa kasi solo lang ako. Wala akong kasama sa ano. Ayan. Solo lang ako na magsusuot ng mga ano, alambre. So, kung dito ako mag-uumpisa, kailangan pa ganun tayo. Diretso lang yan hanggang doon sa dulo. So, pag nagsuot ako rito ng alambre, pag nakarating na yan doon, hindi na ako babalik dito. Dire-diretso na, dire-diretso na yan papunta ron sa pinakang kahuli-hulihan na susuotan ng alambre. Okay? So, dito ako mag-uumpisa. So, manood lang kayo tapos makikita niyo yung diskarte pagka kung paano magsuot ng mga alambre na nagsusulo ka lang. Okay? Dire-diretso, wala tayong babalikan. Okay? Okay, ito yung dulo ng aking GI wire na isusuot dito. So, hindi ganito to. Gagawa tayo ng parang butterfly. So nga pala, yung kasama ko nagsuot ng gantong ano, dulo ng alambre. Ang ginawa lang niya ganto. Yan. Binilog lang yan ganyan. So mali yan. Kasi mahirapan kayo magsuot nito papunta dun. Hanggang dun sa dulo, lalo na kung malayo. So itong gantong ginawa niya, mali yun. Dapat ganto.
Yan. Yan. Yan, dapat ganito ang paggawa. Okay. Sigurado mas malayo mararating dito. Kahit hanggang doon sa dulo. Okay, ganyan. Ganyan dapat. So, isuot na natin. Sa pagsusuot, kailangan nakagwantes kayo. Ganito. Okay. Suot na natin na. Tapos, yung alambre, kailangan tuwid lagi. Huwag yung pipilitin na ipasok pagka marami siyang kilo-kilo. Kasi pagdating niya sa gitna, mahirapan na kayo suot. Kasi nga nagiging parang ano siya, spring na. So marami nang sumasayad sa mga gilid ng ano, ng mga tubo. Kaya mahirapan ka na talaga maipasok. So pagka ganon, hindi kayo magkakaigi. Matatagalan kayo sa pagtatrabaho pagka ganon. Okay. Yan, katulad niya, may kilong kuti, tutuloy niya yan. Yan, ganun lang. Katulad nito. Oh. Yan. Katulad niya, kilo. Okay. Yan, katulad nito, may kilo. Yan, konting kilo. Tutuwid yung konti. Okay. Okay. Kailangan tutuwirin nyo para makarating siya ng mas malayo.
Kasi malayo pa yung pull box nito, kaya kailangan maisuot mo siya ng ano, so yung ganitong trabaho, matagal din to, mahirap din to kasi paminsan nakakangalay din to. Pag hindi mo alam ang diskarte, talagang pabalik-balik ka rito, babalik ka rito, pupunta ka sa dulo, ganun. So pag kayo sanay na,
Ayan mga boss. Kita nyo? Ayan. Pag tinulak ko pa siya, bumubundol na siya, may nabubundol siya. Pag binata ko naman, hindi ko na siya mabatak. Ayan. So yun yung palatandaan ko na nandun na siya doon sa dulo nung ano, nung ganito, Johnson box. So kaya hindi ko siya maitulak kasi bumubundol na siya. Tapos hindi ko rin siya mabatak pabalik. Kasi nga nakasima yung ating dulo nung ating alambre. So umaangkla siya doon sa bunganga nung ano, nung tubo natin. So ibig sabihin lang yun na nandun na siya. So ang gagawin ko, puputol ako nito. So medyo hahabaan ko. Ayan. Hahabaan ko lang ng konti. Mga 2 feet. Kasi babatakin ko pa yan doon. So mag-iwan ako rito ng 2 feet. Tapos itatali ko siya rito sa ano, dito sa full thread hanger. Para kung batakin ko man siya ron, hindi ko siya masasagad.
Okay, ito na.
So, ito yung wala ka nakikita ng alambre, no? Dukutin natin sa ilalim. Ayan mga lods. Ayan. Okay, ito na siya. Ba? So, pag binatak na natin siya ng konti, konti lang matitira doon. So, tatali rin natin siya rito sa hanger niya. Okay? Para kung sakaling magwa-wiring na kami, alam na nila kagad, kita na kagad nila kung saan nila dadamputin itong dulo. So, kita nyo mga lods. So, yun yung dulo ha. Papunta rito. So, hindi na tayo babalik doon. Yung katulad ng sinabi ko sa inyo kanina. So, pihi tayo. Doon, papunta naman tayo doon. Okay?
So, ganun lang. Dito naman tayo magsusuot, papunta naman tayo dun. Ganun lang ang diskarte ko pagka ako nagsusuot ng alambre, sulo lang ako. Dire-diretso lang yan, wala nang balikan yan. Kung sakali man na pagdukot ko rito, wala pa siya, susunduin ko naman siya. Gumagawa ako ng pangsundo, tapos pinapakabit ko lang siya ron. Pag nakakabit na siya ron sa loob, iiwanan ko na rin yun dun. Hindi ko na babatakin siya ng tuluyan. Basta kung ano na inaiwan ko dong alambre, tsaka dito, magkakawit na dito sa loob, yun na yun, yun na yung gagamitin namin na ano, hindi na namin babatakin yun. Iiwan na namin yun. So, kasi magkakawit na nga siya ron sa loob. Yun, ganun lang. So, dito naman, katulad ng sabi ko, ganun, diretso na kami. Ako lang, wala nga pala akong kasama. So, yan. So, ako lang, solo lang talaga. So, ngayon, pag ganun na ako, padulo na ako. So, yan lang guys. Salamat sa inyo. Sana may natutunan kayo. At teka, pakikita ko pala sa inyo kung paano gumawa ng ano, nung pansundo. Kung sakali na hindi siya ano, hindi siya nagkamali yung pantama ko, hindi pala siya nakarating dito. So, gagawa ako ng pansundo para makita nyo, okay?
Okay, kita niyo itong dulo ng alambre, mga tropa. Okay, gagawa tayo.
O, yan. Pwede na tong ano, ito, makakasundo na to, pwede na to. Kahit ganito to. Basta straight yung tubo. Maganda to, pwede na to. Pero kung sakaling hindi straight yung tubo, mayroon siyang elbow, mga paliko. Maganda yan ito, gagawin yung ano, parang naka-butterfly siya. Okay. Itutupin nyo pa ito ng isa pa. Okay. Kita nyo? Yan. Basta pagka yung may mga elbow, tatlo elbow, ganun. Mas maganda nakaganto ka, itutupin mo to. Kasi bumubundol to sa ano, sa mga elbow para makasuot siya. Isa pa pagkaganto nga, malayo nararating ito, mas malayo na abot. So pagkaganto gagawin nyo, sigurado yan, hindi kayo sasablay. Mahuhuli at mahuhuli nyo yung alambre doon sa loob ng tubo natin. Okay? So ganun lang. Maganda to. Panghuli to, panghuli. Okay? Pansunto. Okay, salamat.